Diyan sa may bahagi po ng Ombudsman, tiniyak po ng Office of the Ombudsman na patuloy na tututukan na mapanagot yung mga sangkot sa flood control scandal at yung pong paghahain ng kaso sa Sandiganbayan, masusundan pa raw ho ito. May update po dyan, live report si Bombo Grant Hilario.
Tiniyak ng Office of the Ombudsman na kanilang patuloy na tututukan pa rin ang mga kasong may kinalaman sa maanomalyang flood control projects ng pamahalaan. Ibinahagi mismo ni Assistant Ombudsman Mico F. Clavano, makakaasa muna ang publiko sa kanilang di pababayaan ang patungkol rito. Makasesiguro din anya na walang kinatatakutan at pinapaboran ang mga kasong isinasampa o investigasyon kaugnay sa flood control scandal, kung saan mariin pa niyang inihayag ang paninindigan ng pondo ng gobyerno sa flood control ay upang maresolba ang pagbaha at hindi pa payamanin lamang ang ilan. Dahil rito ay kanyang sinabi na bilang tanod bayan, kanilang papanagutin mga sangkot na opisyal at kontratista sa isyu ng korupsyon. Narito ating pakinggan si Assistant Ombudsman Mico F. Clavano.
The Office of the Ombudsman assures the Filipino people that we will pursue this case firmly, independently, and without fear or favor. Public funds were meant to protect communities from flooding, not to enrich officials or private contractors. Those responsible will be held to account.
Kasunod ang naturang pahayag ng formal maihain ng Office of the Ombudsman sa Sandiganbayan ang patong-patong na mga kaso laban sa ilang opisyal dawit sa kontrobersiya. Kanilang kinasuhan si former Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co, mga opisyal ng Department of Public Works and Highways at Board of Directors ng Sunwest Corporation tungkol sa maanomalyang proyekto sa Naujan, Oriental, Mindoro. Ngunit binigyan din ni Assistant Ombudsman Mico Clavano na bagamat ito ang una, asahan niya raw na may kasunod pa ang mga maisasampa. Nauna lamang raw dito sapagkat ang naturang kaso ay ang siyang nauna ring maisumite o maihain ng Independent Commission for Infrastructure o ICI sa kanilang tanggapan. Muli si Assistant Ombudsman Mico Clavano, spokesperson ng Office of the Ombudsman.
This is the first case that was referred by the ICI, and as a result, it is the first case to be filed in court. I would like to emphasize that this is the first of many cases that will be filed in court. There are several cases in the preliminary investigation stage and more in the fact-finding stage. We will update the media and the public as these cases become ripe for filing in court as well.
Kung babalikan ang mga kasong isinampa ng Ombudsman laban kina former Congressman Zaldy Co at iba pa ay ang malversation of public funds through falsification of public documents at paglabag sa Section 3 ng Republic Act 3019 o ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Habang sinampahan ng hiwalay na kaso pa si Zaldy Co sa paglabag nito ng Section 3B ng Republic Act 3019 sa pagtanggap ng unwarranted financial o pecuniary benefits. Muli ating may isa pang ulit na pakinggan si Assistant Ombudsman Clavano.
Malversation of public funds through falsification of public documents under Article 217 in relation to Article 171, Paragraph 4 of the Revised Penal Code, violation of Section 3E of the Anti-Graft and Corrupt Practices Act, or RA 3019, and for former Congressman Co, violation of Section 3H of RA 3019 for receiving unwarranted financial or pecuniary benefits.
Nag-uulat live mula Office of the Ombudsman.
Bombo Grant? Bombo Grant?
Yes, Bombo Genesis, yes.
May timeline ba na naibahagi ang Office of the Ombudsman para dun sa susunod na filing of cases maliban or after nitong pag-file nila kahapon kay Zaldy Co?
Sa kasalukuyan, wala pang naibabahaging tiyak na petsa kung kailan niya ang susunod na pag-hahain ng kaso muli sa Sandiganbayan. Ngunit pagtitiyak ng Ombudsman na gumugulong ang kanilang mga investigasyon at pagsasapinal ng mga reklamo at kaso posibleng at asahan na maihain sa Sandiganbayan kontra sa mga tiwali o dawit na opisyal sa flood control projects. Bombo Genesis.
Okay. Sige. Maraming salamat, Bombo Grant.
Nag-uulat live mula Office of the Ombudsman, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.